Good morning, good morning mga basher, este mga master. Ayan, may bago na naman tayong project mga lods. Ayan. Bali, papalit tayo ng brake pad mga lods sa unahan. Ayan, may nararamdaman ako kasi medyo maingay. Ayan, bali, kada preno ko yon medyo maingay siya. Kaya naisipan kong palitan yung brake pad. Ayan, buti na lang ay nakita ko na napakanipis na. Ayun oh. Napakanipis na, kaya kailangan na natin palitan mga idol. Yan, madali lang naman tanggalin pag na, ayan, tinanggal ko na kasi yung gulong eh. Kaya apat na tornilyo lang naman yan. Pag natanggal nyo na yung gulong yan, ito na yung makikita nyo. Tapos bali, ihawin nyo lang yung manubela papunta sa may kanan para medyo maluwag tayo. Ito ipapalit natin na brake pad mga idol. Kung tingnan nyo naman yung kapal yung bago kaysa yung luma. Yung luma ay halos 3 mm to 4 mm na lang. Bali mga idol, yan lang tatanggalin natin. Ayan o. Gamit lang tayo ng Allen wrench number 8. Ayan. Bali tatanggalin natin yung pinaka-tornilyo niyan sa ilalim. Pag natanggal na natin yan, syempre, may angat na natin. Yan, bali pasingaw muna tayo dito. Pa-bleed muna tayo ng pinaka brake fluid kahit bahagya lang. Yan. Tapos, konting sikwat dito mga lods sa may pinaka brake pad niya. Magkaroon lang siya ng space mga lods para may angat na natin. Yan o, konting sikwat-sikwat lang. Tapos ayan, naangat na natin to mga lods. Ayan, o, naangat na natin. At ito yung brake pad na papalitan natin. Iyon o. Ito, ayan o. Palitan na natin yan kasi manipis na. Ayun, kaya pala maingay mga idol. Putol pala. Kaya naman pala mga lods. Ayan, tapos ito sa kabila, medyo matigas. Kunting pokpok-pokpok lang mga idol kasi kinalawang na yan eh. Ayan, konting pokpok. Ang hirap humawak gawa nung ako lang din humawak ng cellphone. Ayan. Bali natanggal na natin mga idol. Ayan, natanggal na nga natin. At ito ipapalit natin bago. Ayan oh, kapal oh. Ayan oh. Tingnan mo naman, bali-bali naman pala. Kaya naman pala masyadong maingay kada preno. Ayan, kaya ngayon papalitan natin siya ng bago mga lods. Ayan. Ayan mga lods, bali kung mapansin yung pinaka-piston dito ay nakaangat pa mga lods. Ayan, bali dapat yan kasi ipapantay natin. Gagamitan natin yan ng, ayan, bali tatanggal natin muna dito. Tapos gagamitan natin ng C-clamp yan mga lods. Para bumalik siya o ibabalik natin yung pinaka-piston niya. Pumantay dun sa dulo. Yan o. Mapapansin yung pinaka-piston niya, nakaluwa pa niyan. Kasi hindi natin mapapasok yung may kakabit yung brake pad ng maayos pag nakalitaw pa yan. Bali, gumamit tayo dyan ng C-clamp. Yan mga idol. Tapos tinukuran ko siya nung ano, kinalangan ko siya ng lumang brake pad mga lods. Ayan.
Yan, para dito kasi mga idol, pag pinihit niyo yan, mapapansin nyo na matigas na siya. Bali, buksan nyo to, yung pinaka-screw na to, bleeder screw. Magbi-bleed po tayo dyan. Yan. Para kahit papaano, lumambot kada pihit natin sa siklam, lumambot yan. Yan, papasingaw tayo dyan. Yan. Tapos pagpasingaw ng konti, ilak ulit, tapos pihit ulit dito sa may siklam. Yan, para pumasok siya. Pag tumigas ulit na pagpihit nyo sa siklam, pasingaw lang ulit kayo dyan, yan o. Yan, pasingaw ulit kayo dyan ng bahagya lang. Yan. Nakita nyo may tumulo na halimbawa, tapos siyempre, higpitan nyo ulit, tapos pihit ulit dito mga lods. Yan. Ay mga lods, kung mapapansin nyo, halos pumantay na mga lods yung piston nyo. Ayan o, pumantay na. Ayan, okay na yan pag ganyan. Maipapasok na natin ng maayos yan mga idol. Hindi na yan tutukod. Ayan o. Makikita nyo naman na pantay na. Ayan mga idol, bali babalik na natin itong pinaka brake caliper niya mga lods. Ayan. Tapos yung pinaka brake pad, yan, kakabit natin na mga idol. Ito yung dito banda sa may, kung nakaharap tayo dito ay nasa kanan banda. Ito yung uunahin natin mga idol. Ayan mga lods, bali nakabit na natin yung isang brake pad. Ayan oh. Tapos ito naman sa kabila. Napakadali lang to mga idol, nakabit. Ayan oh. May butas naman dyan, may pirang pinaka-guide. Ayan, tapos ibabalik din natin yung pinaka, ayan, bali ito yung pinaka-lock niya dito mga lods. Ayan mga lods, bali fast forward na tayo mga lods. Naikabit ko na, hindi ko na napakita kung paano kinabit yung gulong kasi madali lang naman yan magbaklas ng gulong. Siyempre kailangan nyo may jack dyan mga idol. Bali ayan nga, ito yung pinalitan natin na brake pad. Ayan oh, napakanipis na, tapos bali pa. Ayan mga lods, at ito yung ginawa nating sidings nung nakaraan. Bali minamasilyahan ko na lang siya mga idol. Sunod dyan, liha na. Yan, linagyan na rin natin ng lock. Itong mga lock na ito ay sa Lazada lang din natin binili. Yan, bali dito hindi ko pa namasilyahan. Ayan mga master, bali hanggang dito na lang mga lods ang ating video at maraming salamat po. Ingat po tayo palagi mga lods.